Ayan. Nagkaroon na ng walkway pailalim ng Jones Bridge. Ang ganda, no? Ito yung ginagawang hagdan. Yun, no? Makaakyat tayo. Ano to ah? Parang pandanggo sa ilaw. Ito oh, mga sculpture dito. May fountain pa. Ah. Para ka nasa ano, Europe. Ito, nasa ano ulit tayo sa Jones Bridge. At mag-update ulit tayo ng bagong inaugurated ni Pangulong Bongbong Marcos na Urban Development Showcase Area. Yan. Ang ganda na oh. Ayan. Mga classic na mga ilaw ang inilagay. Saka yung mga railings. Ayan, puntahan natin doon. Yun pa oh. Hanggang dun pa. Magiging pasyalan to mga kabayan. Ayan, meron pang ginagawa oh. Hagdan. Ayun, meron pang isa doon oh. MacArthur Bridge na yun. Ito yung mas malapit. Ayan. May mga ano pa doon oh. Sculpture. Okay. Baka magkaroon to ng ano ah, ng sariling istasyon o ferry. Sa kabila lang ang Escolta Station. At ang Plaza Yuchengco. Ito yung mga ilaw ng Jones Bridge. Magkahawig sa bagong inilagay oh. Ayan, sa walkway. Hindi pa siya masyadong tapos. May mga ginagawa pa. Ayan. Tingnan natin doon. Tara. Ayan. Grabe. May pasyalan na uli, ano? Mas pinagandang Pasig River Esplanade. Ito pa oh. Merong hagdan ng Jones Bridge. Ayan.
Kailangan pang ayusin to. Ayan. Para talagang kumpleto, no, mga kabayan. Hindi lang yung mga ano, tourist spot. Yung ano ba, pagitan papunta doon sa isa pang tourist spot. So, may mga konting basura pa rin sa gilid. Ito na. Ah, meron pa rin mga ano, mga kabayan, meron pa rin mga informal settlers doon. Baka i-develop na rin yun, no? Sayang, ano? Galing ka ng Intramuros, dadaan ka dito papunta ng Jones Bridge. Yan. Kaya kailangan maayos din yan, ano? Ito na. Ah, wala na yung harang. Kitang-kita na ang Manila Post Office na bagong pintura na. Ay, yan. Konting ano na lang, no? Landscape, landscape. Ito. May mga ano pa, hindi pa tapos. Ito na. Sa kaliwa may ramp at merong hagdan. Pero ito yung pinaka ano, pinaka daanan, entrance papunta ng Esplanade. So, ito magkakaroon to ng ano, ng bike path at jogging path. Ayan, ang ganda, no? Grabe. Bagong addition sa Maynila. Ano may ginagawa doon, no? Platform. Ayan. Ano kaya ang gagawin doon? Dudugtong kaya sa Manila Post Office? Ganda, oh.
Ano to ah? Base to ng poste ng ilaw. Yun may design. Ano kaya ganito magiging mga poste ng ilaw dito sa daan. Tara, punta tayo doon. Ito, nasa ano tayo? Sa ramp. Ano lang siya, plain na ano lang, semento. Ayan. Tapos yung railings siya, bakal. Ito na. Pinaka esplanade. Talaga meron pa mga kailangang ayusin. Ayan. Wow, nakaakyat tayo. Ano to ah, parang pandanggo sa ilaw. Ito oh, mga sculpture dito. May fountain pa. Ah. Ganda, grabe. Para ka nasa ano, Europe. Yan. Ito na, yung walkway punta sa ilalim ng Jones Bridge. Hmm. Tingnan pa natin. Ah, meron pa lang ano, may bench. Ayan, meron landscape. Mas maganda na ngayon. Dun po oh, sa kabila. Yung pinaka ano nito, mga kabayan, dulo nito doon sa may bandang Baseco. Dami mga ano pa doon, mga informal settlers. Kailangan tanggalin. Ito yun ay nasa baba kanina. Ayan. Ito yung ginagawang hagdan. Yun no. Ganito yung sa mga ano no, sa Italy, sa France, sa ibang bansa no, yung mga sa European countries. Yung mga ganyang hagdan papunta ng ilog, tapos merong ferry para sa mga namamasyal turista. Hmm. Grabe. Ganda.
Ayan, pandaan ko sa ilaw. Diba? Mga ilaw nga oh. Ang ganda mamasyal dito sa gabi. Meron ding design yung ano, yung baba. Tara, tingnan natin yung walkway. Ayan. Pagdating dito, bumaba. Grabe oh. Dapat makapasyal kayo dito, mga kabayan. Ang ganda. Ayan. Mga totoong ano to, mga halaman. Ayan. Ito na oh. Dumadaan na tayo sa ilalim ng Jones Bridge. Ayan, meron din design yung mga barriers. Ayan. Kulay brown. Hmm. Semento to mga kabayan, oh. Bilog. Yun. Ito na. Isa pa oh. Isa pang parang viewing deck. Malapad tong walkway, mga nasa two and a half meters. Ayan, maglalagay pa siguro dito ng mga halaman sa gilid. Ito yung ilalim ng Jones Bridge. At wala halos ano ah. Wala halos mga basura. Kaunti lang. Wala ring mga water hyacinths. Ha? Ah, ayun. Mga ano to mga kabayan, tatlong taon pang gagawin. Yun, ah.
Ito pa. Yes. Kailangan pang ayusin. Mga balustre. Railings. Pinalitan na siya ng ano, ano. Dati mga bakal. Ito talaga, classic. Ayun. Ito, ayan, mag-subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe o kung ngayon nyo pa lang po nakita ang aming channel. Mag-subscribe, like, comment, at share na po. Ayan. Ito, ano lang ito, plain na semento. Hindi siya tiles. Ayan, plain na ano pa rin, na semento, yung hagdan. Ito, sana mapaayos pa na mga kabayan. Ito pa. Ito pa ang aayusin. Ayan, nagbabaha. Sana mapaayos pa yung mga ano, no, pagitan. Para hanggang ano na, no, Intramuros na. Tuloy tayo dito. Hindi lang to pampaganda mga kabayan. Meron din tong water treatment facility saka material recovery. Yan, no. Gagawa pa dito. Hmm. Ah, doon. Meron na doon, no. Ito pa. May ginagawa pa. Hmm.
Sa kabilang side naman tayo ng Jones Bridge. Ayan, tingnan natin. Ayan. Meron siyang ano, parang canopy. Ayun na oh. Papunta na ng Binondo Intramuros Bridge. So, ayan, may mga turista oh.